Uy! Wala nang iba.
May tayo ng uh... Ni, dadahit ako eh.
Huwag na muna kaya.
<laughs> Dadahit eh.
Masamang ibalik ang kanin na nilagay, nilagay na sa plato.
Kain po tayo. Ang ulam ay inabraw. Inabraw ng bulaklak ng kalabasa. Ayan o. Hmm. Sarap. Ang dami nito.
Hmm?
Ang bahay, ah, umaga naman.
Nakalag ko ah?
Hmm.
Hmm, pwede na. May buko pa yan.
Ay!
Ah, may buko yan.
Fresh buko pa! Siya naman ng fresh buko pa naman sa usawa. Inumin naman ako. <laughs> Fresh buko po ang maraming inumin. Ayan o, lumalabas pa yung fresh buko. Tapos sinabraw, patola.
Hindi na siya masyadong kwan, hindi na walang tubig.
Ah. Hmm, ayan po ang fresh buko.
Oh, oh. Ang sa mahigop, yan oh.
Hmm.
Ang kuno daw sausawan.
Eh, ito lang sa baba muna, no?
Hmm. Ito. Ito oh. Hmm. Oh, sarap ng sausawan.
Hmm? Bayo, kanin po.
Oo, oh, dahil no.
Parang bawasan ko muna konti.
Hmm? Na.
Hindi na ako babawas ako. Ito pala ko ito, uh, patola saka... Leo, ito sa'yo. Ano, ano mo. Sarap mo ng kwan. Grabe, napaka-healthy living naman natin. Hindi tayo nagkakarne.
Yan lang naman tayo. Yan lang, mamaya na.
Hmm. Sarap ako. Kung masarap ako na ulam, almusal. Ito.
Bulang lang.
Ano lang.
Ano bulang lang talaga?
Hindi mo kutsara, dyan kanina ginawa. Kaya ito kutsara.
Mm-hmm.
Ang imas.
Pero ka ano, may ma.
Ito ang kutsara.
Parang manyaman. Eh. Mm. Mm. Manyaman. Hindi, manyaman sa ulo eh.
Sa uh, Espanyol, delicioso.
Maganda eh.
Kain na. Kain na. Yummy!
Manyaman eh. Okay na ah.
Sarap.
Maalat ano.
Grabe.
Matamis ano.
Iba talaga ang gulay. Ito mamimiss ko pag nasa Dubai na ako. Ang ganyan ng mga pagkain.
Madali lang mag-abraw ba yan?
Mabilis mo lang magluto pala, no? Sorry, sandali lang. Ganito lang luto, hindi lusak.
Mm-mm.
Mm. Mm.
Basta ang okra, huwag mong puputulin para hindi kuwan. Hindi siya madulas.
Sila yung sa Burger Raw.
Hmm. Sarap sa bagong.
Mm.
Ma, kasarap ng may sausawan na kanyan.
Mm.
Naman siya.
Ang sarap. Mm.
Isip na okra yan. Pagkasarap-sarap. Ngayon, kahit mag-agawan kayo sa tumbo, ano?
Kain, pare. Pare, Greg, kain.
Madikat mo ati paragan.
Hmm. Antay pare, eh, pare luto ng bayo ko. Bulok na kamang kalabasa. Saka ito. Hindi, nawawalan ako ng signal.